Paano kung ang pagkakahimbing wala talagang kasiguruhan ang paggising? Katulad ng isang mister na walong buwan na ngayong comatose. Ang kanyang paggising, araw-araw na hinihintay ng kanyang mga minamahal. Siya ang apat na taong gulang na si Duday. Ang kanyang mga selfie video, alay niya sa kanyang daddy Didoy, na magwawalong buwan na ngayong comatose.
Daddy, sana gumising ka na. Aalis tayo. Bili tayo laruan.
Malaki ang ipinayat ni Didoy mula nung ito'y nakoma. Mistulang laging tulala, hindi makakilos, hindi rin makausap. Araw-araw, pagkagaling sa eskwela, nilalagyan ni Duday ng powder ang diaper ng kanyang ama. Inihahanda na rin niya ang gamot nito.
Daddy, may papanood akong mga video. Tapos manood tayo. Tayong tatlo.
Ayon sa cardiovascular surgeon na si Doctor Josefino Sanchez,
Nagkaroon siya ng tinatawag nating cerebral ischemia after nagkaroon siya ng cardiac arrest. Nawalan siya ng malay at saka naging comatose. Mukhang dahil sa nakuha niyang infection, naapektuhan yung puso, so baka viral myocarditis, nagkaroon ng arrhythmia and then nagkaroon ng cardiac arrest.
hindi tama ang sirkulasyon ng dugo sa kanyang utak, kaya naparalisa ang kanyang katawan. Kailangan daw ni Didoy na sumailalim sa physical therapy. Pero sa ngayon, hindi masabi ni Doctor Sanchez kung kailan at kung makababalik pa ba sa normal si Didoy. Ang misis ni Didoy na si Joanne, sa kagustuhang matandaan pa rin ang pagiging masiyahin at malakas ng kanyang mister, ang kanilang kwarto, tinadtad niya ng masasayang mga litrato ng kanilang pamilya. Pero kailangan pa rin ni Joanne na harapin ang katotohanan tungkol sa kondisyon ng kanyang asawa. Araw-araw niya itong inaalagaan, pinupunasan ng bimpo. Ang kamay ng kanyang mister, minamasahe rin niya. At kahit hindi sigurado si Joanne kung naririnig siya nito, madalas pa rin daw niya itong kinakausap.
Isa pang lunok, Dad. Hmm, sige, yan. Sige, lunok pa. Sige, lunok pa.
Araw-araw, alam niyo po ba, tinatanong ko talaga bakit si James nagkasakit. Pagka ako nahihirapan, pag walang tulog, ganyan, iniisip ko kung sa akin nangyari yun, aalagaan ako ni James na mas, Mas ano pa sa pag-aalaga ko sa kanya. Pag po yun iniisip ko, maniwala po kayo sa hindi, lumalakas ako.
Mula first year hanggang fourth year high school, magkaklase sina Joann at Didoy. Pero hindi raw sila noon nagpapansinan hanggang sila'y naging seatmates.
Hindi talaga kami ganun na nag-uusap, ganyan. Fourth year na lang kasi, sa kanya ako niligawan.
Dahil torpe raw si Didoy, ang panliligaw niya kay Joann, idinaan na lang sa text at chat.
Ang kwento sa akin ng mga kaibigan ko, nagbabasketball daw sila. Tapos may nag- yung best friend ko nagsabi sa kanya na ano, may crush ako kay Joann, ganyan. Sobrang friendster, tapos nag-message siya sa akin.
Makalipas ang siyam na buwang ligawan, sila na.
Yun!
Pagtuntong ng kolehiyo, parehas silang nag-nursing.
Talagang medyo selosa po ako kasi magkahiwalay kami ng school. Pero sinecure niya naman ako.
Sa paglipas ng mga taon, naging matatag ang kanilang samahan. Pagka-graduate, agad silang nagtrabaho. Hanggang sa sila'y ikinasal at dumating ang araw na biniyayaan sila ng anak, si Julia o Duday.
Napakabait na tao. Walang damot sa katawan. Lahat ibibigay niya. Ibibigay niya sa'yo. Tapos, nahiya yun sa akin lagi. Kasi pag nagbe-birthday ako o kaya mga anniversary, anniversary, lagi yan sinasabi sa akin, ang laki nga ng gift ko sa'yo, eh, pag-ibig.
Doble kayod daw ang mag-asawa para maitaguyod ang kanilang pamilya. Si Joann, medical representative noon. Si Didoy naman, night shift nurse. Tila wala nang araw noong mahihiling pa si Joann.
Nakita ko na talagang napaka-responsable niyang tao dahil mas siya pa yung mas nag-aalaga sa anak namin, kung ano yung kailangan ng anak namin.
Alas dos ng madaling araw ng December eighteen, sa mismong birthday ni Didoy, nagising si Joann sa lakas ng paghihilik ng kanyang mister.
Uy! Gising!
Niyugyug niya raw ito, pero hindi nagising.
Da, da, ganun ako na ganun. Hindi na siya gumigising. Nakita ko yung mukha niya. Yung mukha niya na parang tulog na tulog lang, na humihilik, na hindi mo talaga siya magising.
Nung dinala sa ospital, tinaningan na si Didoy na mabubuhay na lamang sa loob ng tatlong araw.
Na-revive siya pero more than thirty minutes. Sabi na akin ng doktor, dead on arrival nung kinausap niya ako. Sabi ko, Dok, napakabata nung asawa ko. twenty-six years old, ganyan. Na, di, tapos sasabihin ng doktor sa akin na dead on arrival na si James nung nakita ko. Nung, parang hindi ako mapaniwala kasi napakabait ng Lord sa akin.
Nahirapan daw ang mga doktor na tukuyin kung ano ang sakit ni Didoy. Nagpalipat-lipat sila ng mga ospital.
Hanggang naimulat ni Didoy ang kanyang mga mata. Dahil dito, si Joann nabuhayan ng loob.
Hanggang sa po nakalipat na kami, yung E R po, ang tingin namin may fog. Doon po namin nakita si James na dumilat.
Subalit sa dalawang buwang pagkakaospital ni Didoy, ang kanilang hospital bills umabot ng one million pesos.
Bukod pa yung P F ng doktor na hanggang ngayon binabayaran namin monthly para lang makalabas din kami. Kasi sila na rin nagsabi sa amin na umaandar yung ano namin, yung bill namin.
Para mas makatipid, pinayuhan sila Joann na sa bahay na lang alagaan si Didoy.
Yung pagkain nga niya, yung doon na lang sa tiyan niya. Parang pag nasa ospital, ang lungkot, eh dito, mga kamag-anak niya napupuntahan siya araw-araw, nakakausap siya. Very naman ng doktor, therapy kasi yun yung kailangan na lang katawan niya. Tapos, mapapansin na lang daw namin, babalik na yung paningin niya. Kasi meron naman daw mga case na mas worse pa, pero umayos naman daw bandang huli.
Kung meron mang pinaka naapektuhan sa nangyari kay Didoy, yon si Duday.
Mabait si Daddy. Binubuhat niya ako. Nagmumotor kami pag na, pag na hindi namin kaya maglakad.
Nag-iipon ka daw ng money?
Opo, para mabili ng gamot. Para ma-check up ko si Daddy.
At ngayong nalalapit na ang birthday ni Duday, isa lang daw ang kanyang hiling.
Kailan ang birthday mo?
September twenty.
Anong birthday wish mo?
Gumising na si Daddy para pag-birthday ko, naka-attend siya.
Tuwan-tuwa ako kasi nga binigyan din ako ng Diyos ng matapang na anak eh. One time nagsabi siya sa akin nung nakatulala na ako sa kwarto. Nang nagsalita siya sa akin, "Mami, huwag ka na mag-alala kasi sabi ni Lord, gagaling na si Daddy." Diba sa four years old niyang ganun, siya pa yung mag-e-encourage sa akin.
Para may maipantustos sa mga medikal na pangangailangan ni Didoy, nagsagawa ng outreach program. Nagbenta online ng bags at t-shirts.
Hindi po ako sanay na tanungin kung gaano ko kamahal si James. Kahit ganyan siya, hindi siya makaramdam na nag-iisa lang siya na nakahiga. Kasi hindi siya ganyan. Hindi dapat siya maging ganyan. Kaya po, nilalakasan ko yung loob ko kasi alam ko bata pa kami, madami pang mangyayari na magkasama kaming dalawa.
Sa kabila ng kanilang pagsubok, sa kabila ng kanilang problema.
Samantala, nito namang Biyernes, ang mga kasama sa simbahan at ilang mag-anak ng mag-asawang Didoy at Joann nagsagawa ng Bible study. Isa-isa silang nagbigay ng mensahe kay Didoy.
Doy, Gising ka na. Kasi ano, aalis pa tayo. Talagang lagi kitang pinagpipray. Gising ka na. Palakas ka.
Pati si Duday nagbigay rin ng munting mensahe para sa kanyang daddy.
I love you, Daddy. Gising ka na. Hatid mo ako sa school, papasok pa ako. Mula akong sundo at pagkatip.
Lakasan mo yung loob mo lagi, ah. O, nandito lang kami, hindi ka namin iniiwan, ha? Alam namin, kaya mo yan, Daddy. Ha? Di ba marami pa tayong gagawin? Lagi mong tatandaan na masaya, masaya kaming kasama ni Julia, ha? Mas masaya kaming kasama ni Julia, sabi ko sa'yo. Alam ko, nagpapasalamat ako sa Lord, Daddy, dahil kasama pa kita. Alam ko, tatanda pa tayo ng matagal, magkasama, marami pa tayong gagawin. Marami pa tayong napupuntahan, yung pangarap mo magkasasakyan. Huwag ka mag-alala, magkakasakyan ka. Hala, kaya dapat pilitin mong magpalakas, kakain ka na marami, huwag ka susuka. Hada, kasi si Julia, miss na miss ka na, miss na miss ka na, na isunduin mo siya sa school, ihatid mo siya sa school. Daddy, di ba masaya ka na inaasar mo ko? Ha? Di ba masaya ka ng ganun? Kaya dapat gawin mo ulit sa akin yun, ha? Da? Pilitin mong gumising, pilitin mong bumangon, ha? Alam ko, kaya mo yan, malakas ka. Maraming nagmamahal sa'yo, Da. Mabait kang tao, ha? Da, madami ka pang pangarap. Kaya gagawin mo yun, tutuparin mo yun sa sarili mo, ha, Daddy? I love you, Dad. Mahal na mahal naman kita.
Minsan sa paghihintay, mas natututunan daw natin kung paano magmahal. Ang mag-inang Joann at Duday, wala mang kasiguruhan. Patuloy pa ring umaasang muling magigising si Didoy.